Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, pupunta po kami ng bayan kasi bibili kami ng gamot ni asawa. At habang kami nga ay papunta, nadaanan namin ang mga basketball player ng Zone one mga at ibang zone, hanggang Zone seven po yan. Ngayon po pala ang opening ng kanilang basketball. Sayang di kami makapapanood. Habang papunta nga po kami, hindi ko po inimik si asawa kasi sinira po niya ang lipstick ko kanina. Ginawa po niyang laruan, nakakaloka. Ayan nga po, dumating na po kami dito sa sentro. Magliliwaliw po kami with my asawang pasaway. Naloloka po ako dyan kanina, inis na inis po ako kasi sinira po yung lipstick ko. Ayan po, dito na po kami sa may drugstore. Pumili po kami ng gamot niya. Nagliwaliw na din po kami. Pumunta pa kami ng Standard. Wow, sana all.
Oh my God.
Malaki ang hinaharap. Sana all. Sexy, sexy. Dami po ng bilihin. Pera lang po ang wala. Pangbili lang po ang wala. Kailan kaya ako niyan makakasuot?
Let's go.
Nagpunta din po kami dito sa may taas. Ang dami pong pang-swimming na mga gamit. Ayan po. Sana all magsiswimming. Bagay na bagay po yan this summer, mga chikiting. Naghanap kami dyan guys ng makakainan kasi super gutom na naming mag-asawa. Ayan, spaghetti pababa at pataas. Meron din pong macaroni at pansit. Kain-kain tayo guys. Yan o, ang sarap.
Kakain na po kami kasi gutom-gutom na ang mga mga piwa. Oh, gutom na gutom na yan oh. Si husband, enjoy your eat. Siomai with spaghetti pababa at pataas. Soft drinks, soft drinks pa ang mahal ko. Sige guys, don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye!